Good morning, guys! Ito, as you can see, nako. Sama tayo mag-deliver dito sa Real Quezon. Punong-puno yung ating van ng ating mga item. Ayan, Quezon Province on the go! Mga ka-Happynet, welcome po dito sa Real Quezon at syempre nandito tayo sa MAFES Butterfly Gardens and Cafe. Ayan, mapupuno tayo ng mga paru-paro ngayong araw dahil ang aga nating pinuntahan. Halika, pasok tayo. Sa design pa lang dito, naku, puro butterfly na yung makikita mo. Ayan, ngayon, makikita natin ng parang farm-like dito sa Real Quezon. Ayan guys, pasok tayo dito sa kanilang farm-like kung saan meron daw ditong restaurants, meron ditong kids playland, meron ditong butterfly sanctuary, at tingnan pa natin ano ang ino-offer dito sa MAFES Cafe. Okay, tara! Let's go! Kita nyo, naku, ang gaganda naman ng mga kanilang kainan dito. Napakalinis. At saka talagang feel na feel mo ang napakasarap na air dito sa Quezon. Ito, sa mga nakikita ko guys ha, nako, ang ganda ng mga halaman nila dito. Napaka-presko. Ikutin natin. At syempre, meron pa yata sila dito.
I feel like a queen! O, diba? Pwede kayo mag-picture-picture dito, guys. Ang ganda! Oh, wait lang. Talon-talon tayo dyan. Okay, halika. Ikutin natin itong Butterfly Cafe and Restaurant na sinamahan ng Playland. O, diba? Meron na tayong Playland dito sa Real Quezon. Brought to you by Happynette Toys. Okay. And guys, meron tayo ditong mini kubo. Ano ba ito? Ang ganda naman ditong umakyat. Ayan, ang cute-cute naman. Kung gusto niyo mag-picture-picture, kasama ng buong pamilya, nako, i-experience niyo tong kanilang ginawa dito ha. Ang gandang tumambay, guys. Tapos, sa baba niyan, pwede pa kayong bumili ng food sa kanila at dito kayo tumambay at kumain. From breakfast to dinner, meron sila dito, guys. Ayan, ikutin po natin ang kanilang area. Talaga namang maaaliw ka sa kanilang mga plants, plantito, plantitas. Nako, pwede kayo dito. Okay, meron din sila dito. Ang lawak ng area nila. Okay, ang daming tambayan. Tsaka ano, kahit siguro may init ang panahon, guys, dito parang hindi mo mafe-feel yung init kasi ang aliwalas talaga ng paligid. Although marami silang halaman dito, hindi siya mamuskito. Okay, so nakikita ko talaga napakalinis. At mula pagdating pa lang namin dito, guys, nakikita namin yung mga staff nila talagang masisipag. Ayan, super linis nila dito. Nakikita nyo walang kakalat-kalat ha, early in the morning. So, ang ganda talaga. Okay. Guys, sa pag-iikot natin dito sa kanilang garden, meron din tayong tinayo dito na, nakikita nyo yan guys ha, ang laki-laki niyan trampoline na yan. So, pwede ang pang-adult, pwede ang mga kids. So, pinapalaki pa nila to. Dahil syempre yung mga bata, kung gusto nyo ng family bonding talaga, ang sarap na ng pagkain dito, mag-e-enjoy pa yung mga chikiting nyo. So pwede kayong magtalon-talon dito ha, napakamura lang ng entrance dito sa kanilang playland. Tara, tara, medyo pakita ko pa sa inyo yung kanilang tinayo dito na playland, guys. Ayan guys, ito yung kanilang playland. Okay, kung gusto nyo talaga ng extra bonding pa para sa inyong mga chikiting, ayan, dumayo na kayo dito. Napakaganda at tiyak na mag-e-enjoy ang inyong mga chikiting dito. Kita nyo naman, no? O, kompleto yan from the slides, from the seesaw, from the swing, from the tunnel. Nako, ayan, maglampisaw ka pa sa mga napakadaming bola niyan. Hatid sa inyo ng MAFES Butterfly.
At ang maganda dito guys, ang cute. Kasi, syempre yung mga chikiting nyo napapawisan, diba? Meron sila dito mga binibentang extra clothes. No, may mga socks. At syempre parang resort ha, dahil mahilig nga si Madam sa butterfly. O, tingnan nyo naman yung model niya, mala butterfly. Mga ka-Happynet, eto na nga. Eto yung dinayo talaga natin dito. Kaya siya MAFES, dahil ang owner nito ay si Ma'am Marife!
Hello po.
Ayan, thank you so much dahil si Ma'am Marife napakahilig niyan sa butterfly. Ayan, nagtayo siya dito ng Butterfly Sanctuary.
Yes po, yes.
Kailan niyo, Ma'am, sinimulan to?
Nung pandemic lang.
O yan,
Pero ang pagtatanim matagal na.
pandemic sinimulan ni Madam dahil sobrang bored siya. Ayan, nagpalago siya dito ng mga paru-paro.
<laughs> Bored.
Dahil pinapalago niya pa, gusto niya pati mga bata mag-enjoy. O, nagtayo siya ng playland dito sa kanyang restaurant.
Yes.
Tara ma'am, bisitahan mo naman kami sa iyong sanctuary.
Sige ho, pasok po, ayan oh, nakikita niyo na gusto nang lumabas.
<laughs>
Pasok po.
Ay guys, eto nga pala ha, napakasulit naman ang pagpasok dito. Tingnan nyo naman. Butterfly Sanctuary entrance fee. Adult 40 pesos lang. Ang kids 20 pesos lang. O tara na, dayuhin nyo na yung buong barangay nyo dito.
Kaya welcome po.
<laughs> Ayan. Wow! My gosh, huwag maingay, di ba yung lilipad? Wow, ang ganda!
Ah,
Ay!
sila.
Ayan na guys, kumakain sila. Ano to, banana?
Aha.
So, iyan pala talaga yung pagkain nila.
Kaya kailangan tatanim na.
So, now I know. Oh, ang pagkain pala ng mga butterfly.
Pinahingi muna po ako ng aking kumpare.
Uy, hindi sila umano, hindi sila nababother sa akin kahit madaldal.
Ganun.
Oh, tingnan natin.
Ay, hinahawakan nila.
Napasok ako pa. Tapos pasok niyo sa kamay.
Oh!
Sige. Pag
1, 2, 3!
red.
Wow!
<laughs> Ganun lang.
<laughs> Ang ganda naman dyan! Ang sarap! <laughs> Uy, aliw naman ako.
<laughs>
O, try naman ako ulit.
Ganun na po yung ginagawa ng butterfly.
Try natin, ah.
Mabait po yan eh.
Ay, mababait nga sila, oh. Wait, paliparin natin. 1, 2, 3, you're free! <laughs> Ang ganda naman. Ang ganda dito.
Mabait itong aking mga aking alaga.
So, ibig sabihin, Ma'am Mafe tuloy, Ma'am Marife, ibig sabihin, dati pa, mahilig ka na po sa butterfly.
Po. Oo, ano na po talaga ako doon.
Kasi kahit saan ako pumunta sulok dito, puro butterfly. Kahit yung paso mo, puro butterfly. <laughs>
<laughs> Naging museum na.
Oh, di ba? Ang ganda!
Eh kasi nga po sa Halaman, siya yung nagbibigay ng bulaklak.
Kaya nga, ang sarap naman ng ganito. Pagkagising mo pa lang sa umaga, ganito yung bubungad sa'yo.
Kaya nga po ay
<laughs> Ayan guys, nako, malilibang kayo sa mga butterflies dito. Ang ganda naman. Ay, mahirap mag-maintain. Kaya daw si Ma'am Mafe ay nagtatanim siya ng mga banana talaga kasi yan yung talagang kinakain ng mga butterfly. Oh, ang ganda-ganda naman dito. Tsaka ang babait ng butterfly.
Kasi nag-aahit
Ma'am Mafe, tanong ko lang, may butterfly bang salbahin, makulit?
ako lang.
<laughs> Ah, lahat sila talagang ganyan, maamo.
Wala po, gentle lang po sila.
Kumbaga, hindi sila mailap.
Hindi, wala. Napaka-ano po talaga nila.
May butterfly doon na salbahe. Pag ginano mo, lumilipad agad.
<laughs> Tsaka po mabait po yung caterpillar nila.
<laughs> Ang ganda, diba?
Hindi po nakakatampal. Di ba yung iba po dinidire So ito po ay hindi.
Oo nga, oo.
Kasi yan po talaga ay kinukuha ko lang gagamba kasi.
Ano
Uy, ang sosyal naman nila. Wait lang.
Oo, kaya nga po, kaya may entrance sila kasi po talaga nakain sila.
Biro mo, papaya yung pagkain. <laughs> Oh,
Nakain sila.
Ito flower.
papaya yung pagkain nila, guys.
Yeah.
Fruits din, no?
Opo, prutas kasi matamis, may nectar.
Ang sosyal naman ng dessert nyo dyan.
Yes, red.
Oh.
Anong tawag dyan? Red Lady Papaya yan.
Oh, red lady papaya for the butterflies food.
Ito, mama, anong tawag dito sa butterfly na to? Di ba may mga ano sila?
Yan po ay paper kite. Yan po ang ating successful na na-breed.
Paper kite.
Ang kanya pong host plant yung po lagaylay. Naubos na po nila yung dahon. As you can see po.
Ah, talaga. Anong tawag po, Mama Fe?
Lagaylay.
Lagaylay.
Opo.
Ang breed niya yung is paper tie.
Paper kite. Tapos ito pong blue mo natin, sweet potato po ang kanyang host plant.
Wow, wait, where's the sweet potato?
Dito po sila. Titingnan po natin kung may egg na. Wait lang.
Ah, talaga, dyan sila nag, ano,
Aha, dito lang. Wait lang.
Ang galing naman.
Ito kasi may kalaban ako sa
sanay na si ma'am eh, kung saan niya hanapin yung mga, ano eh.
Oho, dito ho ang ano niyan, ang egg ng...
Ayan na.
Oh, ito po ma'am, pasok po. Dito po kayo sa pwede po. Wala talaga sila ditong kakainin.
Hindi sila mabubuhay.
Oho, ito po ay talaga nating ano, kailangan.
Kilala na si
Here's our butterfly. Ang ganda-ganda.
Kaya, oo, kailangan linis ako dito sa paligid.
Look.
Tapos, sa ngayon, <laughs> oo. Naayos lang yan. Naka, Lang dito.
Ayan, soon magkakaroon na rin sila ng swimming pool. Yan, pinapagawa na rin yung kanilang pool dito. Para all in one na yan lahat. Ang sarap naman dito, pagising mo sa umaga, bubungara mo yung ganitong garden. Diba? Kompleto na eh. Parang alam mo yon, sa umaga sarap lang magkape. <laughs> Diba? Ikot-ikot ka, lahat na yata ng klase ng halaman nandito. O, kailangan mo ng mga prutas, dampot-dampot ka lang sa tabi-tabi. O, may tambayan. Tambayan ng inyong mga jowa-jowa. Ah, diba? Ayan, mga, ang ganda naman dito, ang sarap. Tapos may masarap kang food on the side. Naku, ayan na talaga. O, kung gusto niyo na ano, relaxing swing-swing, oh, meron din dito niyan. Tambay-tambay with jowa. Ayan, while kain-kain on the side sa kanilang masarap na restaurant.
Ano talaga ipapatayo sila ng ano dito?
Diba? At marami pang i-improve dito si Madam. Nako, antayin natin yan at babalik tayo dito. <laughs> Diba? Ang sarap lang dito pagising mo sa umaga, oh. Garden-gardening, tambay-tambay. Oh. <laughs> Okay guys, nandito na tayo sa final touch dito sa MAFES Butterfly Cafe.
Sige ma'am, try namin.
Ayan, so kung gusto nyo umorder dito sa amin guys, mag-PM lang kayo. Hi baby! What's your name? Say hi to my vlog! <laughs> And he's an American boy. Ayan, kung gusto niyo pong mag-order sa amin guys, mag-PM lang kayo. Free assemble na po. At syempre, may free delivery po tayo sa ating mga nearby areas. Ayan, around Luzon. Kaya mag-PM na kayo for inquiries. 100% legit na legit po ang Happynette Toys and Ride on Cars.
Kaway-kaway ang mga Happynette boys.
Kaway-kaway ang Happynette Boys! Ayan na, magtatapang kabayo kami mamaya dito! <laughs> I-ready nyo na ang inyong mga katawan sa ating tapang kabayo.
Picture mo ng isang maganda pa pag.
Okay guys, ito dito tayo sa Mafes ulit. Yan, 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 yan.
Kakain kami ng
<laughs> Nasarapan na kami mag-ikot dito. Tapos nag-order na kami ng tapa-tapa dito. Naku, ang sarap daw ng tapa nila dito. So tikman natin mamaya. At syempre, nandito tayo sa Quezon. Tikman natin ang kanilang buko shake. Yan, tikman natin mamaya yan. Bablog natin yan guys. Papakita namin sa inyo mamaya. For now. Tcharam! Ayan na, nabuo na yung ating napakagandang playhouse set. Yan, ganda ng quality niyan. Oh, sak na matituwa ang inyong mga chikiting.
<laughs> Bigla ako.
Hindi pa pantay mataas. Para
Mas maganda. Ayan guys, meron sila dito. Oh, hindi lang yan resto, meron din si Madam. Ayan, customized native bags. Okay, kung gusto niyo maka-Pilipino. Ayan. O, bumili kayo ng bagay, Ma'am Mafe. Click niyo lang sa inyong Facebook page, MAFES Butterfly Sanctuary. Ayan. Tikman natin ang kanilang tapang usa. Ganda ng kanilang area. So, napili namin kumain doon. Ayan, ganda. Mini kubo. Diba? Meron sila ditong specialty. Say hi! Ang ating assemble team. <laughs> Meron sila ditong Mafes Mix Seafood Binakol. O yan, nasa buko yan ha. O, tikman nyo yan dito sa Mafes Restaurant. Nako, yun yung ating binuong playland. Napakaganda. Okay, kain muna kami dahil mamaya babiyahe pa kami pa Manila. <laughs> Magbi-beach muna kami dito.
Magbe-beach pa tayo. <laughs>
Try natin yung beach dito sa Real Quezon. Okay guys, mamaya kain-kain muna tayo. Medyo natomgot sa mga lola mo. Ayan. Sarap dito sa Quezon ha. Paminsan, mamaya magta-try tayo makita ng mga buko-buko on the side.
Ayan guys, sobrang gutom namin. Hindi ko na napakita <laughs> yung nagkain namin.
Pagod si Bata pagkakaubos.
Eto, meron kaming
Pork top.
tapsilog. Ang sarap! At meron tayong
Lomi.
lomi. Mamaya may picture kami ng lomi. Pero hindi ko masyado na video. Ayan. So, ang sarap guys. Nako. Perfect. Perfect sa aming morning breakfast. Kaya, pumunta na kayo dito sa MAFES Cafe. Parang wala na makausap sa inyo ah. Enjoy.
Busy, busy kami.
<laughs> Busy kayo kumain.
Kami.
<laughs> Ay, wait lang, mapapakita ko sa inyo. Meron sila dito ang special. Dahil nasa Quezon tayo, buko shake. Sarap. Sobra. Ayan. Okay, kain muna kami.
Eh.
Eto guys, side trip tayo ng buko dito sa... Nasa Laguna na ba tayo?
Mabitak po.
Mabitac, Laguna. Sarap. Oh, fresh na fresh. Ayan, side trip tayo sa Laguna, guys. Pauwi na kami galing Real Quezon. Ito nga, sarap ng buko juice. Fresh na fresh. From Mabitac, Laguna. Sarap.
Hati na lang kami dyan.
Ah, apat lang.
Yun oh. Ayun oh. Sarap yarn.
Sol? Sarap.
Solid.
Anong gagawin? Kahit pinakatan tayo.
Sarap.
Madaldal.
Galing naman nila. Sarap. Ayun oh, galing gumawa ng kutsara ni tatay.
Yun o.
Sarap, yummy.
Sarap.
Lakad.
Ba't ang bagal natin? Hindi kami.
Wow.
Inom nyo na yung lahat yun.
<laughs>
Mga Boy Scout to.
Ayun oh. <laughs> Malauhog yan ah.
Mga to.
<laughs> Tayo ma, pag ano pala yan?
Busin mo na pagtagal natin.
Parang naagad ka.
<laughs> Wow.
Oh,
Oh.
Hingi tayong pang
Yummy. Sarap.
Ito pa, Nay.
takot. Kirig.
Kaya mo yan, ma. Tanggalin mo na yung straw mo. Happy yarn.
Kirig.
Hindi mahukay, ah.
Ay, nalaglag. Sorry.
Up. Me, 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 me.
Yung mga nagbabike, yung puro ganyan binibili. Yung mga nagbabike na.
Diyan, at saka yung
Ayaw nila nung may dalaw na.
Up.
Ano yan? Sampalok din tayo?
<laughs> Up. Uhog na uhog yan, ah. Ay, ang kabilang kwarto.
Kaya.
That's all for today. Uwi na kami. Busog na sa buko.